Alam niyo mga guys, itong mga ibon na marami dito sa puno ng aratilis ay parang nakakaintindi po. Kasi tuwing itutok ko ang kamera ay umaalis sila at tumitigil sila sa pag-tweet-tweet. Siguro naman naririnig niyo. Kanina ang dami nila dito, itim na mga maliliit na ibon at saka yellow. Pero ayan, parang umaalis sila. Parang alam nila na kinukunan ko sila ng video. Kasi siguro lagi-lagi nakikita nila ako dito. Alam na nila yung ano. Ayun, pumunta sila ata doon sa taas ng niyog. Kasi nandiyan pa sila, oh. Nagtutwit-tweet ang ingay nila. Nangangain sila ng bunga ng aratilis doon sa taas. Kanina nakikita ko sila, ang dami nila. Pero ngayon, marinig ko na lang, umaalis sila, parang alam nila. So guys, ayan. Pakinggan nyo kung paano sila mag-ingay. Pero hindi sila nakikita dahil umaalis po sila.